Damit, ipin. Eh baka pati pagpapatuloy, siya pa nagpatuloy dito.
Yes.
Bastos kang tao talaga. So kayo pala yung gumagawa ng tampulan ng mga na ginagawa niyong biro-biro itong mga bungal nating mga kababayan. Sa dinami-dami ng problema na pwedeng atupagin ni Senator Raffy Tulfo, lalong-lalo na sa problema ng kuryente at mga OFW, ay ito namang dental situation o dental health ng mga Pilipino ngayon ang kanyang prinoproblema. Tama ba na problemahin ni Senator Raffy Tulfo ito gayong ang presyo ng kuryente sa Pilipinas ay talaga namang nakakabungal na ito? Well, speaking of bungal, mga kababayan, mga chismoso at mga chismosa, ito ang isinusulong ni Senator Raffy Tulfo na magkaroon ng affordable na mga pustiso sa mga bungal, lalong-lalo na sa mga senior citizen nating mga kababayan. Naaawa daw umano si Senator Raffy Tulfo sa mga kababayan nating mga bungal dahil tampulan daw ito ng biro at ginagawang katatawanan, lalong-lalo na sa mga pelikula, kahit sa anumang mga show sa TV o sa YouTube, sa Facebook o kahit ano pang mga social media. Nako, Gossip Central, nagpapakalat ka na naman ng chismis. So, chismis nga ba na sinabi ni Senator Raffy Tulfo na tampulan ng biro ang mga kababayan nating bungal kaya gusto niyang matutukan ito? Oh, alam nyo na kung saan tayo papunta. Abang-abang, masusunog na naman ang butihing senador. So, panoorin muna natin ito.
Dear colleagues, let me take a few minutes of your time to talk about the Filipinos' dental health concerns because dental health is no laughing matter. At sa bansa natin na medyo mahilig magbiruan at mang-Alaska ang mga tao, hindi nakakaligtas sa mga bungal sa asaran
Oh, ito, mga pinagtatawanan daw yung mga bungal nating mga kababayan.
ng mga magkakaibigan.
Pero magpe-play tayo ng video mamaya galing sa RTIA. Pinagtatawanan nga ba o ginawa bang katatawanan yung mga bungal? Tuloy natin to.
Sa mga pelikula naman, silang kadalasan nagagamit na punchline o
Hindi lang sa mga pelikula, pati sa programa sa radyo at TV.
comic relief. Sa pelikula, maaaring nakakatawa. Pero sa totoong buhay, isa pong pasakit ang pagiging bungi o bungal. In a 2018
Okay, so maliwanag, sinasabi ni Senator Raffy Tulfo ay ginagawang katatawanan ang mga kababayan nating mga bungal. So, ang tanong ngayon, Sino nga ba ang gumagawa nito? Eto at meron akong nakitang episode ng Raffy Tulfo in Action at ang pamagat nito ay Baka mabungal kayo sa kakatawa rito, Pexman. Pa, may Pexman pa. May pa-Pexman pa kayong nalalaman ha. Ayaw mo ha. Ayaw mong ginagawang katatawanan yung mga bungal, Senator Raffy Tulfo. Pero ano to? Ano tong nakalkal ko dito? Tingnan natin.
Hello po?
Hello po.
Okay. Si Idol na wala.
Ang sabi naman niyan po niya sa akin, ayoko magpabunot kasi nga po natatakot ako sa karayom, sa pagpabubunot. Kaya nagtiniis ko na lang po maging bulok yung ipin ko.
Oh, takot daw si Kuya na magpabunot kaya tiniis na lang na bulok-bulok na yung ngipin. May mga tao kasi na yung pain threshold nila ay talagang mababa. Hindi nila kaya talaga yung kahit na simpleng turok lang ng injection. So, kahit naman, anong batas ang gagawin natin dito? Kapag ka hindi ka magpapustiso, makukulong ka. Para hindi ka magiging tampulan ng katatawanan. Ganun ba yun, Senator Raffy Tulfo? Kaya hindi natin pwedeng pilitin yung tao eh, kung gusto ba niyang magpapustiso o hindi, di ba?
Eh ngayon po, ang gusto niya, pinabunutan niya po ako. Sabi ko, ayoko talaga. Nangangatog po yung tuhod ko. Totoo po yan. Kasama ko po siya. Nung binunutan ako,
Tignan mo si Shari, oh. Di ba? Ayaw mo, Senator Raffy Tulfo, na tampulan sila ng katatawanan at biro yung mga bungal. Tignan mo yung Shari dyan, oh. Pigil na pigil yung tawa.
nangangatog po yung tuhod ko. Ayoko po talaga.
Huwag kang magsinungaling dahil ikaw ang nagsabi sa akin bago natin pangipinan dahil ang sabi ko noon, para
Just look at the reaction of this Shari. Tignan nyo.
naman magandang ngipin mo humarap, pangipinan natin, papustiso. Ang sagot mo, bago papustiso, pabunutan natin kasi bulok naman lahat. Sabi mo sa akin.
Eh kaya nga, ayoko nga
Oh, <laughs> may laugh track pa. Ginawa niyong katatawanan yung bungal, ah.
So,
papustiso, di ba? Sabi mo, makulit ka lang. Sabi mo, papustihan kita para ka magandang lalaki. Ayoko. Sabi mo, para ka, marami ka pang mabihag na babae. Sabi mo pa nga sa akin ganun. O, ngayon, ako babalik.
oy, huwag kang gumawa.
Oh, Shari, Shari, kawawa ka dyan, oh. Pigil-pigil tawa, oh. Ginawa niyong katatawanan, oh.
Ikaw gumagawa nan, huwag kang magsinungaling.
Oh?
Bakit ka naman utusan na ganon? Ang sabi ko sa'yo, para hindi ka naman mapahiya.
Eh, di ba?
So, base sa sinasabi ni
Oh, eto na si Idol. Eto na. Pagtatawanan kaya ni Senator Raffy Tulfo itong inirereklamo nila na bungal?
ARPA, eh, siya palang ginawa niyang tao itong si Alvin.
Oh my God, ginawang tao. Kapag ka pinangingipinan mo pala yung isang bungal, gagawin mong tao. Wow. Wow, ulitin natin.
Hindi ka naman mapahiya.
So, base sa sinasabi ni Arpa, eh, siya palang ginawa niyang tao itong si Alvin.
Opo, idol. Inayos niya talaga. Ultimo ipin.
Grabe. Grabe. Ganun pala yun. Kapag kapapapustisuhan mo pala yung isang tao, ayusin mo yung ngipin niya, gagawin mong tao. Wow.
Kasi lahat daw po bulok, idol.
Damit, ipin. Eh baka pati pagpapatuloy, siya pa nagpatuloy dito.
Yes.
Ah, bastos kang tao talaga. Sherry, oh, tawa ka, oh.
Grabe
Bubong
May laugh track pa.
nila, sira, walang CR, nakiki-CR, pinagawan ko ng CR
ka naman, sir.
Uy.
dahil ang akala ko kami magsasama dahil yun ang pangako niya sa akin na kung mawala man ako o maghiwalay kami, hindi na siya mag-girlfriend at mag-aasawa.
Okay.
Ang sakit dahil pinakita niya pa sa Facebook na hindi pa kami naghiwalay, mayroon na pala siyang inuuwian
Oo, pogi si kuya.
at dinadala sa bahay.
Alright, ma'am, anong gusto niyo pong mangyari? Ma'am
Oh, magandang tanong yan. Ano bang gusto mong mangyari? Bawiin mo yung pustiso.
Alpha.
Ang gusto ko pong mangyari, sir, dahil po alam ko naman na hindi na maibigay yung mga cash na ipadala ko nga mag-amount of almost 80,000 kasi
Malaking halaga, 80,000.
70,500 lahat na total nandito ang resibo. Iba pa po yung pinadala sa bank account ng amo ko at iba yung iniwan-iwan kong pera doon at binili. Ang gusto ko lang bawiin yung sidecar, cellphone, at saka yung mga damit na binili ko dahil yung sinusuot niya
Yung pustiso. Huwag mong kalimutan yung pustiso, ate. Mahalaga yun.
yon nga nakikita ko sa girlfriend niya. Masakit para sa akin.
Okay, sige.
Buhay pa ako, nilibing
Ma'am, may dagdag pa
Ma'am.
niya na ako.
natin. Ma'am, may dagdag natin. Gusto mo pati pustiso, bawiin natin.
Ay, pwede sana sir, para maka-girlfriend niya.
Ulit. Ulit.
Okay, sige.
Masakit para sa akin. Buhay pa ako, nilibing
Ma'am, may dagdag pa
Ma'am.
niya na ako.
natin. Ma'am, may dagdag natin. Gusto mo pati pustiso, bawiin natin.
Ay, pwede sana sir, para makita. Kasi
O, di ba? Masakit na. So kayo pala yung gumagawa ng tampulan ng mga na ginagawa niyong biro-biro itong mga bungal nating mga kababayan. Ano, Senator Raffy Tulfo? Tignan mo, oh, yung kasama mo, si Sherry, oh. Kung makatawa, oh. Ginawa niyong katatawanan eh. Pustiso, bungal. Tapos mag-aano ka ngayon? Mag-privilege speech ka ngayon na, kawawa yung mga kababayan natin na mga bungal dahil ginagawa silang tampulan ng biro. Oh my God. Come on.
pati CCTV, pati yung ano, yung TV Plus,
Tignan mo si Sherry, oh.
May laugh track pa. So, ginawa niyong katatawanan.
Binilhan ko dahil kawawa siya umaakyat sa taas ng antina lang. Dahil naniwala ako, naniwala niya ako na mahal niya ako.
Eh ma'am,
Pinagpalit niya ako
Ah, si Sherry, oh. Grabe.
na hindi buhay pa ako.
Ma'am.
pag binawi mo yung damit nito, binawi mo yung postiso niya, eh ano na itsura nito? Hindi na mukhang tao to.
Oh my God. Oh my God, ang baboy. Sorry, pero ang baboy. Hindi na taong itsura. My God, ano na, hayop na, Senator Raffy?
Bihisan naman yung babaeng nag-aano sa kanya dahil nakiusap din ako sa babae sa kanya
Sige, Sherry, kaya mo yan. Pigil tawa. Ayan, bababoy nyo ah.
para wala sanang gulo na kahit wala na kami, hindi ko sana babawiin sa kanya. Eh, nagmatigas din yung babae eh, kasi si Alvin daw ang mismo ang ayaw.
Okay, sandali po.
May mga ano niya.
Sir Alvin,
Kaya,
Oh.
Hello po.
Sir.
yun lang sa akin, sir.
Okay, paano yan? Gusto bawiin pati pustiso. Ano? Paano ngayon dyan?
Okay naman po, sir. Eh, kasi siya naman din ito rin ng paggawa nun. Hindi ko naman siya pinilit. Eh.
Ano tawag dito? Kaipokrituhan? Ngayon, parang, nagtatanggol ka sa mga kababayan nating mga mga bungal. Tapos may ganito na pa, may ganito pala oh. Grabe. Ano to? Kaipokrituhan. My God. Sa halip na gumawa ka ng kung ano-ano dyan, Senator Raffy Tulfo, tutukan mo na lang yung problema sa enerhiya. Bakit ba ayaw na ayaw mo? Bakit ba tila baga ang hirap-hirap na gawan mo ng solusyon yung problema sa kuryente? Gumawa ka ng batas. Hindi yung puro ganyan. Napunta ka na sa ahas, napunta ka na sa pharmacy, napunta ka na sa mga doktor, napunta ka na sa mga pulis na nagwo-walk out ka pa. Saan pa ba? Napunta ka na sa kung ano-ano. Yung committee mo, energy at OFW. Magdadalawang taong ka na dyan. May batas ka na bang nagawa para sa aming mga OFW? Wala. Puro ka lang pabida. Meron ka na bang nagawang ikabubuti ng mga OFW na batas pangkalahatan? Wala. Kung tumutulong ka sa mga OFW, nakakontent pa. Mga OFW na nga na-distress, pinagkakakitaan mo pa. Mga OFW na hindi proud sa nangyari sa kanila dahil pinagmalupitan sila ng mga amo, minalas sila sa pangigibang bansa. Kinukontent mo pa. Kapal ng pagmumukha talaga ninyo.
Hindi lang mga mahihirap, mga pobre ang pinagkakakitaan ninyo. Maging kami na mga OFW na minsan naaabuso, na nahihiya na ilabas sa buong mundo sana ang aming mga kwento na sa halip na tagumpay o pagtatagumpay ang nakakamit ng ibang mga OFW dito sa bansa ay kahihiyan. Nauuwi yung mga OFW dahil failure sila eh. Hindi nila nakamit yung pangarap nila eh, dahil minalas sila eh. Pero ang inyong ginagawa ninyo, nagpapatulong na nga sa inyo. Nilalagay nyo pa sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Sana kung talagang totoo yung pagtulong ninyo, walang kapalit, walang video, walang kung ano-anong etche-buretche na pagkakakitaan nyo pa. Kung tutulong ka, huwag mo nang ipangalandakan na tumutulong ka. Tumulong ka ng walang kapalit, ng walang kapalit na views, viral, revenue. Yun lang. Bye-bye.